Multi-Agency Coordinating Teams na nagbibigay ng agarang tugon at tulong sa pagbangon ng mga pamilya. Ang mga multi-agency o iba't ibang departamento ay nagtutulungan upang magbigay ng agarang tugon sa emergency mula sa pagbibigay ng pansamantalang tirahan, portalets, sleeping mats at kumot hanggang sa pamamahagi ng mainit na pagkain, malinis na tubig at hygiene kits. Tinitiyak ni Mayor Jeannie na ang mga pamilya ay makakapagbago ng kanilang buhay sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga materyales sa konstruksyon. Kabuuang five hundred forty-two Malabueño at apatnapu't dalawang pamilya ang nakatanggap ng emergency assistance sa iba't ibang relief operations. Kasarian. Itinatag ang Gender-Affirming Care bilang pangunahing karapatan sa Malabon. Patuloy na isinasagawa ang mga aktibidad ukol sa kasarian kung saan mahigit four hundred forty L G B T Q plus ang naaabot. Ang Interbarangay Sports Fest, pagkatapos ng labing apat na taong pagkakaantala, ay nagtataguyod ng pagkakapantay-pantay. Ang mga L G B T Q plus na kalahok ay may kalayaang tukuyin ang kanilang kasarian sa iba't ibang dibisyon ng sports. Agarang pagtugon sa mga kahilingan at alalahanin ng mga kababayan. Ang Text M J S na inilunsad noong nakaraang taon ay ginamit ng halos walong daang individual mula Enero twenty twenty-four. Nagbigay ng agarang solusyon ang team ng Malabon M D R R M O sa seven hundred thirty-three individual. Ang Dedicated Community Action Team ng Mayor ay nagbigay ng agarang aksyon upang tugunan ang two hundred sixteen reklamo na natanggap mula Enero hanggang Abril. At nagsagawa ng two hundred thirty-six clearing operations upang mabawasan ang pagsisikip ng trapiko. Nagbibigay ng abot-kayang pabahay at nagkakaloob ng one hundred million peso pondo para sa mga proyektong pabahay taon-taon. Sa ngayon, may kabuuang six hundred four Malabueño ang nagiging proud homeowners sa ilalim ng Saint Gregory Housing Program. Pinondahan ang mga pangunahing utilities tulad ng Meralco at Maynilad ng animnapu't tatlong pamilya.
Nagbigay ng ligtas na tirahan sa four hundred thirty-eight pamilya na nakatira malapit sa mga daluyan ng tubig.
Ako po si Susan Ordinario, fifty-four years old, nakatira dati sa Barangay Tanyo. Ngayon po dito na po sa pabahay ni Mayora, dito po sa Pangulo. Maganda po ang binigay ni Mayora sa atin, sa amin. Hindi na kami kinakabahan, dumating man po yung sakunay, gaya ng bagyo, lindol, hindi na kami kakabahan na aano rin po kami. Pag lumalakas yung hangin, yung bahay namin gumaganon po. Tapos humaano yung tubig, kinakabahan po kami, saka yung lindol. Ayan po ang inaanuan po namin. Kaya nagpasalamat kami kay Mayora, nalipat na kami rito. Nabigyan kami ng magandang buhay dito po sa pabahay niya. Kahit paano ngayon, medyo umano-ano po kami ngayon. Ayan po ang hindi ko makalimutan dito. Kaya ngayon, hindi na po kami kinakabahan. Maraming salamat kay Mayora na binigyan kami ng ganito. Marami pong pagbabago kasi marami kaming ibang taong nakilala, mababait. Mayora, maraming maraming salamat po sa bini- biyayang ibinigay niyo po sa amin. Kung wala kayo, wala kami sa bahay. Hindi ko makakalimutan po sa inyong binigay ng pabahay. Pagpatuloy mo po sa mga taong walang-wala. Maraming salamat po, Mayora, sa binigay niyo sa amin na pabahay. Ikaw ang pag-asa ng bayan po. Thank you po.